Dito, lubog, rabaw.
Maray na ito bungan bayabas.
Ano ba? May bunga ba? Wala na dahil ito eh.
Carlo?
Bayad muran.
May da nga to kuan, may da bisita. Oo. Kanan atong kanan kumilik. Let's go. Ako na, Sil. Let's go. Ito lang yung dala namin, guys. Baon kaming kamuting kahoy. Ta kay mga abtik buyag. So, namiss ko yung lugar dito, guys. Oh.
Da?
Opo, hinay la kuya ha. Nandun na.
Tapos ko?
May daging kaptan ni mama anak. Oh. Ayaw la pag uh, ayaw paglalagan kuya ha. <laughs> So, ito na kami guys. Ayan, ready na naman siya maligo. So, maliligo kami sa ilog. Di ba, Chay? Chay, Chay! <laughs> Gabay gid tsinilasan ito ya, Shil. Wala diri ka kapuyon pag kuan.
Ma, ma, apad, apad
Nakala, nakakuan ito ya. Si ate. <laughs> Ada oh, ito na kani anon. Kadadali lang na bata, naabot dayon. Ato ni anon. Hirapan mga kuan gud ang mga ano, mga abtik. Excited po dira. <laughs> So masyadong ano dito guys, oh. Ganyan yung dinaanan namin guys. Pababa po ito. Pababa po siya. So kinakailangan dahan-dahan guys. Okay. Mabawla daw. <laughs> Sakto lang ito bata. <laughs> Mabawla daw, mabawla. <laughs> Dapat dito hira aton igbaw, no? Magbababad lang tayo guys. Kung saglit. Ayan yung makikita nyo dito guys. So ito lang yung dala namin. Hindi kami nakadala ng ano, tubig.
May motor dito guys. Oh. Mabawla. <laughs> Mao pa ilaga nito. Shh, uy, hinay la ha, kuya. So, yan yung daan. Ah, yung mga ano dito guys, palayan. So, kakatapos ng pag-harvest. Ayan. Dahan-dahan lang tayo guys. So, pinatubigan na nila oh. So, malapit na rin to sila magtrabaho kasi pinatubigan na. So, ayan guys. So, ibig sabihin guys, meron ditong kuryente. Kasi ano siya, merong ano, wire. Electric wire. So, yan yung ilog dito guys. So, dito kami maliligo ngayon. Kuya, go! Nahinay la ha? So, ito yung daan guys. Sige, go kuya. <laughs> Tama ka na. Sige, hinay la ha. Go. Sige, hinay-hinay nga to, kuya. Okay, kuya. Go, go. Sige, go. Ayan, very good. Oh, kuya. Chinilas. Kuha. <laughs> Ah. Oo. Oh, chinilas, didila daw. Kuya, dali. Dali nga di, kuya. <laughs> Dito kita, dito. Oo.
Tara, kuya, didi.
Ayaw nga da, kanang karabaw ito nila. <laughs> Didi gani, mahagkot no?
Dali na, be, dali na, be.
Mahagkot didi. Dali na, dong.
Dada mo didi dong. Dada mo didi dada.
Dong, dali na, dada, didi.
Dada didi. Didi be, didi be. Pakpak
Naila, chay. Dali naman duha. <laughs> So, merong kalabaw dito, <laughs> guys. Ayan, dito tayo maliligo.
Dali na, dali.
Uy, so, dinhila. Ito yung liguan, guys. Uy, ayaw ka mo nga to, dong. Dong. Uy, Zoe! Naman si... Mahulos. Kapasaway ka man. Nahulos lang to.
Oy, dong, ayaw na nga da, dong. Didi la hira singa, didi la daw. Didi la daw, didi la, didi. Ayaw na pagadto kay makubog na nga di amon.
Didi la dapit didi.
Pero nakubog man hi ano.
Lubog kay ko na.
May tuna na didi dapit. Ay maupay adto dito unhan. Ano?
Ay.
Dito unhan. Kaso harayo na mga bata.
Baw mama dito.
Ay na chay chay. Aw.
Ini nung man.